Tingnan nyo to, mga lodi, putol na incan bago siya mag-play ng fireworks video. Oh. Wow, ang ganda! So tingnan natin kung legit yan. Susubukan din natin, okay? Let's go! Mga lodi, tama-tama, meron ako nakita dito. Ayan, nung isang araw ko pa ito nakita, buti wala pang nakakakuha na magbubuti. Ayan! O, di ba? So, itong gamitin natin. Yung mga lodi, at eto na nga yung ating kailangan. Ano, buti na lang walang nakakuha nito doon. Nung isang linggo ko pa pala nakita ito doon. <laughs> So, okay, gawin na natin. Atin ang puputulin ito. Ang ingay sa labas, may nabusina. Oh, siguro may nagmo-motorcade. <laughs> Ano, so gawin na natin. Puputulin lang natin itong magkabila. So, putulin na natin. Yan. Yan. So, gupitin naman natin. Ito, naputol ko na yung isa. So, ito naman kabila. Pasensya na kayo, ang ingay kanina. May motorcade. <laughs> Ano? So, ito. Yan, ito naman. Yan. Yan. So, gunting naman ang gagamitin ko. Yan. So, dahan-dahan lang, baka masira. So, yun na nga mga lodi, ito naputol ko na, yan. So, papantayin ko lang to, ano. Yan, kasi baka magasgas yung cellphone dito. <laughs> Ano, ang sama ng gupit. Papantayin ko lang, tapos lilinisin ko lang yung loob kasi madumi siya. Okay, so ito, pantayin na natin. Yan. Ang hirap kasi kaninang gupitin. Yan, at malalaman na natin kung maganda nga. Kasi nakita natin, ang ganda, ano mga lodi. Ganun pala. So, ito naman kabila. Yan. Yan, okay na siguro to. Ano, ang ingay sa labas. <laughs> Okay, try na natin pagkalinis ko nito. Ito na nga, malinis na siya. So, i-try na natin in 3, 2, 1. Yan na. Wow! Wow! Ang ganda! <laughs> Ala, super legit siya mga lodi. Lalo siyang gumanda nung merong incan, oh. Kasi yung mga kuwan niya nagre-reflect sa incan. Wow! Oh! Bugs! Alam mo, mga lodi, ang ganda! Ito ba? Wow! <laughs> Ala! Grabe! Oh, ang ganda talaga mga lodi, oh. Wow! <laughs> Ooh! Wow! <laughs> Ang ganda talaga. <laughs> Boo!